Lakas. Si Superman. Mukhang malaki yata ito ah. Kala mo, mangangagat eh, no?
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
<laughs> Sige, tilap habang walang nakatingin. May nakapansin na ba? Nagugutom si ate. Bibili lang naman pala eh.
I'm so sorry.
<laughs> Ang mahal siguro ng singil nito. Kaya yata yung tinatawag na full car wash. Sinama pati driver. <laughs> Pati kilikili eh. Buti hindi masyado nagulat. Ito pa isa. <laughs> Isang galaw lang eh, no? Sabay-sabay yung leeg eh. Oh? Oh. Usod pa, usod. Isa pa. Ang hirap makatiming ni ate. Ayan, sakto. Tumama din.
Naghilamos sa hangin.
Lagi adlaw na bati tagnaw pero di na gining maayo kay taga-adlaw <laughs> naman.
Mao gyud, di gyud maayo og kada adlaw. <laughs> Ang kulit ni ate, oh. Mayroon na namang nag-trip. Siyempre, pagtatanungan si ate. <laughs> Nakita rin. Yan daw ang tunay na lato-lato. <laughs> Monkey style.
So sorry.
Ginawang kabayo eh.
Ayaw, di ma.
Gulat siya. Check mo muna kung umihi talaga. Hindi naman eh. <laughs> Nagtataka siya eh.
Si Karen, eksperto na ito rin.
Ano po, bossing? Feeling ko po talaga ano po yan, palikod. Bossing.
Palikod?
Ah! Palikod.
Palikod.
Palikod po.
Ano palikod?
Palikod po yung card. Paatras po.
Ikaw,
Paatras pala eh.
Ikaw ang gulo mo, Iskabichi, ha?
Bigyan mo kami, ano? Bigyan mo kami exact number.
Skabeche.
Ano?
Skabeche eh, no? Para hindi mahalata. Ang bilis eh, no? Biglang naglaho.
Ano daw ang sikreto ng magaganda?
Ano kaya yun?
Diyos ko, kape lang to.
Yun lang pala. Ang cute. Nangaasar ka, ha? Tinamaan yung nguso eh.
Para kasing katatapos lang eh. Napagkamalan tuloy.
Wow!
Hmm? Hmm? Hindi tumatama.
Wow!
Ah, hello tita, napatawag po kayo.
Hello, Dodong.
<clears throat>
Balita ko, naghiwalay kayo ng anak ko.
Ano, kumusta?
Oo nga po eh.
Ay, kawawa ka naman.
Sayang nga po.
Huwag kang mag-alala, Dodong. Nandito naman ako.
<laughs> Nandito naman ako. Sisingit pa eh, no? Dadaya ka pa sa edad mo, ah.
I'm so sorry.
Bakit ako aamin na gusto kita eh? Halata mo naman. Kaganyan, wala nang usap-usap. Tayo na agad.
Iyon, yan ang maganda ron.
Bigyan mo kasi ng second chance.
Sige, bigyan mo ng second chance.
Saktan ka ulit.
Para masaktan.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!